Waray, magluluto pa ako ng pancake. Ayan. Ito po. Tubig. Oh, nagkalat na. Anak ko. Anak ko po, napano na to? Naunsa ka manday, oy. Nagkalat na. Ang galing ah.
Yung aso, pinapatay bukas.
Po ang ginluto ko, isa lang ang perfect oh. Isa lang ang hindi makalat. Okay lang yan kasi kakainin lang naman namin. Ito na po yung pancake.